Okay na.
Ayan. Nandito po tayo sa Barangay Baryuhan, Barangay Don Pedro, no? At nandito si Nanay Opelia. Nakita po natin na nagkasakit si Nanay. Hindi na po siya makabangon, no? Kailangan po ng tulong ni Nanay. Siyempre dahil may edad na, walang kasama, kailangan po ng tulong na magamit man lang ng paggastos sa pang-araw-araw. At siyempre, meron po mga binibiling gamot, no? Si Nanay, may mga binibiling gamot. At si Nanay ay hindi halos makabangon, nahirapan po siya magbangon. Sa may mga butihing puso po dyan, baka pwede pong matulungan natin si Nanay. At sana makatulong po tayo, no, sa pamamagitan po ng ating tulong financial. Ay, anumang tulong po niyo maibigay, no? Si Nanay po ay nangangailangan ng tulong. So, Nay, meron tayong mga kaibigan na very supportive na mga followers. Nagbigay po ng tulong sa inyo. Ha? Galing po kay Consel Frank, Nay Cristo. Ay, Lilibita ay. Yan. Kay Ruben.
Anonymous.
Yan. Ha? Pasensya nyo na, ha. Yan, sana po sa may makita pa rin dyan na bukas ang puso sa pagtulong. Maliit mang bagay o malaki po yan. Maraming maraming salamat. Ang inyong ibibigay na tulong ay talagang para kay nanay, no? At mas mapalad pa rin po ang nagbibigay kaysa sa binibigyan, ano. So sa lahat po, muli po ang aking pananawagan na si nanay matulungan natin. At anong ininom nyo gamot, Nay? May ininom kayo gamot? Anong gamot po?
Ang bro, oh. Ang dami, oh. Yan, oh.
Ah, ito pala, oh. Ayan, oh, mga kadiskarte. Isang planggana po ang gamot na ininom ni nanay, no? At so, sa dami pong kailangan dito, ay, no? Ang dami pong gamot, oh. Yan, oh. Ang dami pong ininom ni nanay na gamot, oh. Yan, oh, mga kadiskarte, oh. Ito, oh. Ang dami pong ininom na gamot. Isang bilao po, oh, ang gamot ni nanay. Kaya sana po sa mga makita po ng ating video ito, matulungan po natin si nanay. Dito lamang po ito sa Baryuhan, Barangay Don Pedro, bayan po ng Mansalay, Oriental Mindoro, Philippines, ano? Siyempre, sa mga nakilala kay Nanay, Nanay Opelia, ano nga, Nay, apelyido, Nay? Ha? Sibulan. Si Nanay Opelia Sibulan po, no, ng Barangay Don Pedro. Sa mga nakakilala kay Nanay. Taga rito po talaga kayo, Nay? Taga rito mismo kayo? Sa bayan talaga ng Mansalay? Wala kayong pinanggagalingan ibang bayan? Taga Mansalay si Nanay. Ang mister niyo, Tay, anong apelyido? Sibulan. Nung dalaga kayo, anong apelyido niyo? Gabayno po. Ah, mga Gabayno. Ayan. Shout out, shout out sa mga Gabayno family at sa mga Sibulan family, no? Si Nanay Opelia, tulungan naman po natin. At siyempre po, yung panawagan ko po na yun ay para kay Nanay, hindi po para sa akin. Siyempre na, nagkataon man po na ako'y kumuha ng video, pero hangad ko lang po talaga makatulong. At alam niyo naman programa ko, pagtulong lagi sa mga taong may kapansanan. Nay, pasensya na kayo dyan. Siyempre po, maraming maraming salamat po kay Konsehal Frank Puesto, kay Ate Bita Taay at Lili Bitaay at siyempre kay Sis Rosbel. Maraming maraming salamat. At sa mga magbibigay pa, no, at maraming maraming salamat po sa inyo. Nawa pagpatuloy kayong pagpalain ng Panginoon Diyos para mas marami po tayo matulungan. God bless. Nay, pasensya na po kayo. Salamat.
Ano?
Naka-video ka. Nay, punta na kami, Nay, ha? Pag halimbawa pong may nagbigay ulit tulong, babalik po ulit kami dito para maibigay ang tulong sa inyo na binigay. Ako naman po ay ganon. At siyempre talagang nakakakain kayo ng ayos, hindi? Hindi. Ay, paano yun? Hindi kayo nakakain ng kanin? Magkain kayo. Kunti lang po. Kahit maglugaw-lugaw lang lagi kayo, no? Matagal na kayo gaya, Nay? Ha?
Isang buwan na.
Isang buwan na po. Ayan si Nanay, halos hirap na si Nanay magsalita, no? Dahil anong masakit po sa inyo, Nay?
Yung mga katawan ko.
Mga katawan niyo po. Ilang taon na po kayo, Nay? Nanay Ofelia?
67.
67 po. Bata pa rin po. Masakit na mga katawan. Ayan, si Nanay Ofelia, 67 years old. Masakit na mga katawan. Ha?
Ngayong linggo.
Ah, mag-birthday pa si Nanay pala ngayong linggo. Advance happy birthday, Nay. Ngayong linggo pala. Ayan, mag-birthday si Nanay Ofelia ngayong March 17 sa linggo. Advance happy happy birthday, Nay. Yan. At ang dalangin ko, mas marami pang kaarawan at patuloy ang kalusugan at kalakasan ng katawan ninyo. Ano po? At makarecover po kayo. Dalangin lang sa Panginoon na makarecover. Makarecover po tayo. Ano po? Ay, Nay, thank you, thank you. Ito ang bahay Nanay. O, yan, o. Yan. Yan. Dito lang si Nanay. Yan, o. Hindi na, yan. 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 Ayan. Manugang ni Nanay. Ayan. Ang asawa niya, anak niya.
Ako yung panganay.
Ah, panganay. Ilang anak ni Nanay ay?
10 dito.
Wow, konti pala anak Nanay. 10 pala. 10 anak niyo, Nay?
Ang family planning.
Nag-family planting pala kayo. <laughs> Sige po, Nay. Pagaling po. Ayan.
Ah, sige po, salamat.
Ayan. At sa dito nga pala ang bahay ng Nanay. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan. Dito lang sa, ano yan, baryuhan. Yan. Yan. Dito ang pinakakubo Nanay, oh. Yan. Sige po, te. Okay po. Ayan. At siyempre po sa lahat po ng mga kapanood, no, thank you, thank you very much. At sa mga nagbigay, maraming maraming salamat po kay Konsehal Frank Puesto at kay Ate Bita, ay ganun din po kay Robel, no? Thank you, thank you very much po. At sa mga bigay pa, maraming maraming salamat po.